Ari nga ho pala, mga kalinggit, ang niluto ko din sa boarding house, ari nga ho pala century tuna na may kamatis. Pagkagising ko nga ho pala, mga kalinggit, ng umaga, dahil ari naman ho'y araw ng linggo at wala naman ho akong pasok, dahil rest day ko nga ho pala sa trabaho. Bago ko nga ho pala simulan yung mga gagawin ko din sa boarding house, ay ako muna nga ho pala ay magkakape at medyo napaaga din nga ho pala yung gising ko ngayong araw. Pagkatapos ko nga ho pala dyan, mga kalinggit, magkape, ay magluluto naman ho ako ng aking uulamin ngayong umagahan. Ang naisip ko nga ho palang lutuin ngayong umagahan, mga kalinggit, ari nga ho palang century tuna, kasi nga ho may natira pa akong isang kamatis dyan, tapos nagbili pa nga ho pala ako ng isa. Mas gusto ko nga ho pala sa century yung maraming kamatis. Pagkatapos ko nga ho pala dyan, mga kalinggit, maggayat ng kamatis, sibuyas at bawang, ay magsasalang naman ho tayo dyan ng kawali. Kapag nga ho pala medyo mainit na yung kawali ay maglalagay naman ho tayo dyan ng mantika. Kapag nga ho pala mainit na ay magigisa naman ho tayo dyan ng bawang at sibuyas at ihintayin lang ho natin maging brown. Kapag okay na, ilalagay na ho natin aring kamatis. Maglalagay din nga ho pala tayo dyan ng mga pampalasa ng asin, umami at paminta. Tapos halu-haluin lang ho natin para magsama-sama yung lasa. Kapag nga ho pala medyo luto na yung ating kamatis, ilalagay na nga ho pala natin na rin century tuna. Tapos halu-haluin lang ho natin hanggang sa maigay yung sabaw. Kapag nga ho pala medyo kulang pa tayo sa lasa, ay mag-a-add nga ho pala tayo ng liquid seasoning. Yan naman ho'y depende sa inyo kung kayo ay maglalagay niyan. Makalipas ang ilang minuto, ari na nga ho luto na yung ating century tuna na may kamatis. Dahil luto na nga ho pala rin, mga kalinggit, atin na nga ho palang hahanguin din sa kawali. Habang hinahango ko nga ho pala rin sa kawali, talaga namang amoy pa lang ho ay nakakagutom na. Dahil luto na nga ho pala rin, mga kalinggit, ay pwede na nga ho pala tayong kumain. Ano pa hong iniintay nyo dyan? Kumuha na ho kayo dyan ng kain na bahaw kung wala naman ho yung mainit at sumabay na ho kayong kumain dini at wala naman ho akong kasabay. Kahit nga ho pala, mga kalinggit, ganito lang ho yung aking ulam, kasimple, ay masarap na ho rin sa akin. Kung hindi nga lang ho talaga ako nagkukontrol sa pagkain, ay talaga naman hong mapaparami ho yung kain ko. Habang kumakain nga ho pala mga kalinggit, eh meron nga ho pala akong ikukwento sa inyo na nakakataba nga ho pala ng puso dahil first time ko nga ho pala yon. Ganito nga ho pala, mga kalinggit, dahil Friday nga ho pala noon, tapos sahod nga ho pala namin ay lumabas nga ho pala kami ng aking mga katrabaho. Bago nga ho pala kami umuwi ng boarding house ay meron nga ho palang isang taong nakakakilala sa akin na nanonood daw ho siya ng aking mga vlog. Ang sabi ho niya sa akin, kung meron daw ho akong sticker, ay sabi ko naman ho ay wala pa at hindi pa naman ho ako nakakapagpagawa. At kung meron na nga raw ho pala akong sticker ay bibigyan ko nga daw ho pala siya. Salamat sa iyo, kuya, sa iyong panonood ng aking vlog at sa mga taong nanonood pa. Siya, hanggang dito na lang, bukas ho uli. Bye-bye!